Ay, mga idol, isang magandang umaga po sa inyo lahat, mga lods. Ayan, inabot na po kami ng baha. Kagagaling ko lang, galing ng pangisda. Ayan, sobrang lalim na po, mga idol, ng tubig. Oh. Pang-apat na hollow block na po yung lubog. Kaya ako lang po ang tao sa bahay, yung pamilya ko nasa evacuation na mga lods. Tapos yung ano, yung sitaw ko, hindi ko na sa inyo mapapakita kasi gawa ng nalubog na, mamatay na po yun. Kasi 3 araw lang yun, mamatay na. Kaya mga idol, ito, nanguryente ko ngayon. Pakita ko na lang sa inyo yung nahuli ko kasi gawa na ako lang mag-isa ngayon sa bahay. Pakita ko na lang sa inyo mga idol yung nahuli ko ngayon. Kaya rin nahuli ko, mga lods. Halos, ayun, andito yung bangka namin. Halos puro bulig, tsaka igat po, mga lods. Ayusin po natin kasi wala tayong kasama sa bahay, kaya ayan na lang mga lods, pakita ko na lang. Ito na mga idol. Hinuli ko ngayon mga bulig, igat at saka liwalo, mga lods. Ay, pakita ko na lang sa inyo. So ito mga idol yung hinuli ko ngayon. Wala naman ako kasama kaya ako lang mag-isa ng isda, mga lods. Puro bulig, tsaka igat. Ayan mga idol, napakalalim ng tubig dito sa amin. Kaya ito mga idol, bangka. Bangka na lang muna ako ngayon. Ayan, nasa loob na lang bahay yung tubig. Napakalalim, apat na araw lang mga lods. Ayan, may pambiyahe na naman ako ngayon mga idol.
Mga idol, oh, napakalalaking bulig niya. Yung aking hinuli ngayon. Kahit wala tayong kasama, nakapangisda pa rin tayo kahit umuulan. Ayun yung ibang igat, ayun, nasa dulo na yun. Ito. Ayan mga idol. Ako po ay papaalam na. At di-deliver ko pa itong bulig na nahuli ko kasi may order ako 5 kilo ngayon mga lods. Ay mga idol, hanggang dito na lang muna ang ating video mga lods. Hindi ko na nakuha na yung pangingisda ko kasi wala naman ako kasama mga lods. Kaya ito mga idol. Hanggang dito na lang po. Paalam po mga idol.